Okay mga kamukil, good morning, no? Happy Monday sa lahat, no? Maganda yung Lunes sa amin mga kamukil dito sa Davao City. Kasi una-una, maaga nag-start yung trabaho namin, and then pangalawa, maganda yung sikat ng araw mga kamukil. So ganun pa rin mga kamukil, update pa rin tayo sa lagi nating ginagawa, no? O ginagawang hanap buhay para sa pamilya natin itong trabahong construction. So update tayo mga kamukil dito sa aming maliit na project. Alright mga kamukil, no? So ayan, bago tayo makapunta dito sa taas, kailangan madadaanan muna natin yung ating hagdanan, no? So ito yung forma ng ating hagdanan mga kamukil sa pagka ngayon. Uh, may tratrabahuin pang kunti dito, itong pag-finish ng uh, railings niya. Tapos paglalagay ng grout dyan sa ating tinatiles na hagdanan na gawa po sa tiles at tubular, no? And then, update natin sa ating ano mga kamukil, wuling mula dyan sa baba. Okay na, sarado na kung nakikita nyo, puting-puti na siya, no? Pero hindi, hindi pa po yan nakulayan, no? Na nag-uumpisa pa lang tayo sa unang o pangalawang move o steps sa pagpipreparasyon ng pagpipintura mga kamukil. Nasa stage two pa lang tayo. Okay, paakyat natin yung ating video. Dito sa taas mga kamukil, makakita kagad tayo ng kasama nating nagtatrabaho, no? Vince! Shout out, Vince!
Uy!
Ah, shout out sa Tagapawan. Mga tropa nimo dito, mga imong gibiyaan ba? <laughs> Taga-amin rin to mga kamukil, ah. Oh, yan, kasama na natin ngayon. So ito yung inassign ko sa kanya ngayong umaga mga kamukil na dapat mamayang hapon ah, maprimera na to, no? Itong ceiling para ah, maganda na, bungad pa lang maganda na natin tingnan. Pag uh, white to mga kamukil, kahit flat, flat wall pa lang yung ginagamit natin, yung nababalot natin sa pinakaunang steps pagkukulay, maganda na itong tingnan, no? So yung final nito mga kamukil, dahil gusto ng may-ari, lagi yung ating sinusunod, gloss talaga yung gusto niya. Mula ceiling hanggang wuling, gloss to mga kamukil. Hindi tayo gumagamit ng semi. Madalas natin ginagamit kasi mga painters, ah, uh, semi. Yun yung isang tanong sa mga, wala pang nakakatanong nito mga kamukil. Bakit lahat ng mga painters gusto nila yung semi? No? Minsan din yung ibang painters mga kamukil, kapag walang mabiling semi, gloss lahat yung nabili ng may-ari, hinahaluan nila yan ng flat para yung kinis ng gloss mga kamukil o kintab, uh, maminimize. Ano kaya yung reason mga kamukil? Yun yung isang katanungan. Bakit madalas na ginagamit natin mga painters, semi-gloss lagi? Okay, pagpasok natin sa loob mga kamukil ito, makikita natin. Umpisa na rin yung pagliliha, may nagmamasilya. So dito banda mga kamukil, pinauna ko, no? Dapat mamayang hapon ma, ah, anong tawag nito?
Ma-flat na to dito. So hindi na to ipapainal mga kamukil kasi magkakaroon tayo ng accent dito na W P C with cabinet dyan sa baba. Tapos may cabinet din dito sa pinakagilid yan, patayo siya. Ang dito sa baba, pahiga siya. Pero dito sa gilid na to, patayo. Manhole natin dyan natin nilalagay yung ating ceiling fans o, o, o mga ceiling fans, okay na, no? Itong ceiling fan na to, uh, sa previous upload ko nandito to, mababa to, no? So in-adjust natin. So sa pag-adjust naman dyan, gagawa natin ng video yan. Ayun yung hindi ko pa nagawan pala ng video, yung pag-a-adjust dyan. Kasi mataas talaga yung tubo niyan mga kamukil. Mataas talaga yung nakadesign dyan na tubo. So pangit naman tingnan na mula ceiling hanggang napapangitan ako mga kamukil. O gusto rin ng kliyente. So pinutulan namin. Kaya naging ganyan na yung uh, setup niya. Yan, papunta na doon. So pasalamat tayo unang-una, no, sa Diyos mga kamukil, at pangalawa sa aking mga kasama na yung target namin o time frame namin ngayong katapos ang buwan sa buwan na to, hindi siya abutin, no? Next week siguro to. Sa Sabado to mga kamukil, yung pinaka-estimate ko nito, no? Sabado. Kung di kaya na yung Sabado, sa susunod na linggo sa Martes, ma-turn over na to, no? So hindi kami abutin ng katapusan sa buwan. Makukuha na namin yung time frame namin dito. Hanap na naman tayo ng bagong project. Shoutout sa mga gustong magpagawa, no? Yan. Available si Mongkil. Ah, Davao area. Pupuntahan natin yung mga magpapukutisyon. Shoutout nga pala dun sa isa nating followers na hindi ko napuntahan kahapon, ma'am, kasi umaambon, no? Uh, kaya hindi na lang ako lumabas, baka magkasakit pa tayo. So, pasensyahan nyo na po. At uh, nag-usap naman kami ni ma'am, no? Next Saturday o Sunday, yung, yung sunod naming uh, schedule. Uh, si ma'am na mismo yung nagsabi sa akin na Sabado at saka Linggo yung, lang yung schedule niya, na bakante siya. So pareho kami ng schedule, uh, pareho kami ng bak- bakante, kaya nagkaintindihan kaagad, no? So Sabado sun or Sunday, uh, pupuntahan kita ma'am, no? Promise. And then shout out din sa isang followers natin na sa Mati, Davao Oriental, no? Uh, isang O F W na umuwi na. Dati mga kamukil, kumontak si sir. Uh, nandun pa siya sa abroad. So pinagplanuhan ko ng puntahan sana, no? Kaso lang mga kamukil, sa sobrang busy, daming iniintindi, iniisip, um, parang nakalimutan ko na. Na binigay na ni sir sa akin yung kumpletong address noon pa, pero hindi ko talaga napuntahan, no? O ngayon nandito na siya sa Pilipinas, kumontak sa atin ulit. So schedule ko sa kanya mga kamukil, pag matapos tong trabaho na to, saka ko siya pupuntahan. Tatapusin ko muna to, no? Tututukan ko muna to para maayos ang lahat. O, shout out sa'yo sir, salamat. Okay, yan lang mga kamukil yung ating update ngayong umaga. Babalik tayo mamayang hapon kasi ako mga kamukil gagawa ko ng cabinet doon sa pinakabahay ko, no? Doon ko siya gagawin, pero dito ko siya ibubuo. Thank you!